Kaya talaga ako nasaktan nung, nung kinuwento niya sa akin yung nangyari. Kasi para makita mo yung anak mo na, na nanginginig at hindi niya halos mahawakan yung telepono niya. Nung kinukwento niya sa akin, yung ginawa, yung ginawa sa kanya, lalo na si Jojo Nones po, katrabaho namin ni Sensa. Kaya hindi ko talaga matanggap na nagawa niya sa anak ko. Yung, yung isa naman, hindi ko naman siya kilala eh.
Niño Muhlach napahagulgol ng iyak sa Senado dahil sa ginawa sa kanyang anak na si Sandro. Napakasakit para sa isang amang tulad ni Niño Muhlach ang ginawang pang-aabuso sa kanyang anak na si Sandro Muhlach. Hindi napigilan ng aktor at dating child wonder ang maging emosyonal nang humarap siya sa pagdinig ng Senate Committee on Public Information and Mass Media ngayong araw. Ang naturang Senate hearing ay pinangunahan ng aktor at public servant na si Senator Robin Padilla kung saan present din sina Senator Jinggoy Estrada at Senator Bong Revilla. Masamang masama ang loob ni Niño sa dalawang independent contractors ng G M A seven na sina Jojo Nones at Richard Cruz na inakusahan ng kanyang anak ng Ayon kay Niño, hindi niya akalaing magagawa ni Nones kay Sandro lalo't magkasama sila sa G M A sitcom na Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis kung saan head writer ang huli. Para makita mo ang anak mo na nanginginig at hindi halos mahawakan ang telepono niya. Nung ikinikwento sa akin ang ginawa sa kanya, lalo na si Jojo Nones po na katrabaho ko, sobrang galang ko sa kanya, sobrang respeto ko sa kanya. Kapag may events kami, ako pa lumalapit sa kanya. Sir Jojo pa nga tawag ko sa kanya, kaya talagang hindi ko matanggap ang ginawa niya sa anak ko, ang mangiyak-ngiyak na pahayag ni Niño. Anya pa, ang isa, di ko naman kilala. Ngayon ko lang nakilala nang nangyari ang insidente. Sobrang sama ng loob ko kay Jojo Nones, sabi pa ng aktor. Ang punto pa ni Niño, kung nagawa raw ng dalawang G M A executive sa kanilang pamilya na matagal nang nasa showbiz industry, pwede rin daw itong mangyari sa ibang artista, lalo na sa mga baguhan. Nakakasama ng loob, kung kayang gawin, di ko naman ang talagang malaking kontribusyon sa industriyang ito, what more sa iba, what more sa baguhan. Di ko sinasabing may ginawa silang iba, pero kung kaya nilang sa isang pamilya na may pundasyon sa industriyang ito, what more sa iba? Lahad ni Niño. Ang mas nakakagalit pa raw ay parang binabaliktad pa raw ni Nones at Cruz ang kanyang anak na may matinding trauma umano ang nararanasan matapos ang insidente. Tapos ngayon binabaliktad pa ang sitwasyon. Di ko sinasabing G M A. Binabaliktad ni Jojo at ni Richard ang nangyari sa mga comment nila sa mga press release nila.
Nakakasama ng loob. Kung sino may sala, yan pa ang may ganang bumaliktad sa istorya. Kahit sinong ama o magulang ganoon din mararamdaman para kay Sandro. Emosyonal pang sabi ni Niño.